Mm-mm. Governor, nabanggit niyo po kanina regarding dun sa Alpha and Delta variant. Meron na po tayong suspected na tinitingnan dito po sa ating probinsya.
Well, ah, ang findings po, talagang meron na po dito yung alpha at beta variants. Ano po? Yung talagang hindi pa ho conclusive yung findings ay yung delta variant. Pero ayon po sa pag-uusap namin at ilang beses na po kami nag-meeting nitong ating mga doktor dito sa Marinduque, ang aming pong assumption dyan ay meron na pong delta variant. Kasi po, hindi po nakikita itong bilis ng paghahawa ng katulad ngayon. At sinabi ko nga po, ah, for three months, simula po nung May twelve hanggang, ah, ngayon, o August twelve, three months lang po. Ang tinaas po natin ay ilang porsyento, halos mga magto two hundred percent na po. Ah, nag two hundred, nagdoble na po, halos magti-triple na po. Kasi po nung Mayo, ah, dose, twenty twenty-one ay three hundred ninety. Eh ngayon po ay one thousand one hundred forty-five, nagdagdag po ng seven hundred fifty-five. So talaga pong malamang ay may Delta variant at mag-ingat po kayo. Ang sinasabi ko nga po, isipin nyo yung kaharap nyo, katabi nyo ay carrier para po tayo matakot. O, yun po.
Mm-mm. May pinadala pong mensahe si Myra Hulesa Sepe. Saan po ang mga quarantine facility ng probinsya, Governor? Sa mga munisipyo rin po ba ay may mga nakatalagang uh, community, uh, community quarantine?
Opo, meron iba-iba namang mga, ah, community quarantine. Ano po, yung ating probinsya ay meron, meron dito sa Boac, meron po dito sa, ah, Tamayo, ano po, yung sa training center. At, ah, ang mga munisipyo po ay may kanya-kanya namang mga ano, quarantine facilities. Pero ang nangyayari po niyan ay, ah, di ay binabalik na po ulit yung mga quarantine facilities sa bawat barangay. At ito po ay ilalagay sa mga classroom. At, ah, ito naman po ay nahiling na natin kay, ah, Superintendent, ah, Elsie Barrios. At, ah, i-identify po yan at lalagyan po ng mga provisions yan, lalo po yung tulugan. So sa mga barangay po na may eskwelahan, magkakaroon po doon ng mga quarantine facilities.
Governor, kung sakali man daw po ibalik tayo sa G C Q, meron daw po bang mga ayuda na matatanggap ang ating pong mga kababayan mula sa ating pamahalaan?
Yung ano po, yung mga maka-quarantine po, yan po ay, ah, ano, sasagutin po yung ating mga pagkain ng ating mga municipal governments. Ano po? At, ah, totally po, sa G C Q, hindi naman po ganun kahigpit eh. Ang ano lang po dito hinihigpitan ay yung mass gatherings. Yung pong ating, ah, usual na mga ah, nagninegosyo, eh, ah, siguro po mga fifty percent venue capacity, hindi naman po sarado. Para pong tuloy lang ang buhay, hinigpitan lang po lalo itong mga social gatherings, lalo po yung inuman. Alam niyo naman pag yung, ah, may mga social gatherings, parties, mga birthdays, mga celebration, ayan po, dyan nangyayari po yung hawahan. So, tuloy po yung mga nagtatrabaho, pwede hong lumabas. Yung sa government po ay, ah, pwede pong talagang full capacity pa nga, pero depende po, pwede mag-work from home, nasa diskarte na po nung hepe, nung opisina. O, ganun po ang mangyayari. So, ah, palagay ko po ay hindi pa po tayo katulad ng E C Q sa Maynila na kailangan magbigay ng ayuda. Pero titingnan po natin ang sitwasyon at minomonitor namin mabuti.